Dinipensahan ni former presidential spokesperson Attorney Harry Roque ang ginawang pag-cite in contempt ng Kamara sa SMNI anchors na sina Jeffrey Ka Eric Celiz at Dr.
Huwag po matakot sa kahit anong impormasyon.
Lorraine Badoy. Ito ay kasunod ng muling pagtanggi ni Ka Eric na sabihin kung sino ang source nito sa impormasyong 1.8 billion pesos travel expense umano ni Speaker Martin Romualdez sa ginanap na ikalawang pagdinig ng House Legislative Franchises Committee sa SMNI. Ayon kay Attorney Roque, malinaw na nakasaad sa Sotto Law na hindi maaaring pilitin ang isang media practitioner na isiwalat ang source nito.
Well, malinaw naman kung anong lingwahe ng batas. Hindi mo po pwedeng pilitin na ma-reveal ang source. Bakit? Kasi kapag wala po yung tinatawag na Sotto Shield Law, wala nang magkakaroon ng kumpiyansa na magsiwalat ng impormasyon sa media. At alam naman natin na pag nangyari yan, naku, masusupil po ang kalayaan ng malayang pananalita at pamamahayag. Dahil alam naman natin na yung mga katiwalian, eh hindi naman inasa sa publiko yan. Talagang sinisikreto yan, no? Kaya kinakailangan magkaroon ng kumpiyansa na ang mga magsisiwalat ng katotohanan hindi mapapangalanan para gantihan ng mga tao na isa sa publiko ang kanilang mga ginagawa, no? Makaliwa, eh hindi po nila maitatanggi.
Ayon pa kay Attorney Roque, dapat ay ipinalabas ang tanong ni Ka Eric at hinayaang taong bayan ang maghusga kung ito ay nagsisinungaling.
Ano ba ang masamang ginawa ni Ka Eric? Siya po'y nagtanong lamang. At ang problema po dito ngayon sa di umano, pagdinig sa Kongreso, eh bakit hindi nila binobroadcast yung tanong ni Ka Eric? Di ba po, bakit hindi nila hayaang ang publiko ang maghusga kung meron nga siyang kasinungalingan <laughs> na sinabi o fake news na ipinapakalat? Kung ang kasalanan ay pagtatanong, ano po ang batas na nagsasabi na yan po ay kasalanan?
Giit ni Roque, dapat ay nagkaroon ng hiwalay na pagdinig bago pinatawan ng cite in contempt si Ka Eric at Badoy. Anya, hindi tungkulin ng Kongreso na mag-interpret ng batas dahil tanging hukuman lamang ang gumagawa nito. Anya, ang tungkulin lamang ng Kamara ay bumuo at gumawa ng batas.
Kinakailangan meron munang due process bago ipakulong. Eh dito po nakita natin, hindi naman po nadinig yung dalawa. Pinakulong na lang sila basta-basta. Dapat po nagkaroon ng hiwalay na pagdinig kung bakit sila dapat patawan ng parusa ng criminal contempt, kasi ang contempt po ay kriminal. Dahil sa di umano ay hindi pag-reveal ng source o di naman kaya yung pagsabi ng kasinungalingan.
Ito naman ang nakikita ni Roque na mensahe ng mga pangyayari.
Mga mamamahayag na talaga naman pong pati sila. Ang mensahe dito na ipinadadala sa lahat ng mga mamamahayag, pag hindi kayo nagtino, pag hindi kayo pumuri sa mga naghaharing uri, makukulong kayo. Na isang bagay na talaga naman pong ipinagbabawal ng ating saligang batas dahil nga po sa importansya ng kalayaan ng malayang pananalita. Talaga ay kung hindi ka pumuri sa mga
Sa huli, nagpahayag ng pakikiisa si Attorney Roque kila Ka Eric at Dr. Badoy.
kayo po'y kikilalanin bilang mga bayani para sa kalayaan ng malayang pamamahayag.
Antayin po natin ang husga ng kasaysayan.
Samantala, mananatili sa Kamara si Ka Eric at Dr. Badoy hanggang sa ma-adapt ang committee report sa franchise investigation ng network. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Daniella Paulite, SMNI News.